Pagbabahagi ng kwento sa Bibliya, Ang Kabiguan ni Tomas. Nakatala sa Bibliya, at pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna nila, at sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo." Nang magkagayo'y sinabi niya kay Tomas, "Idaiti mo rito ang iyong daliri, at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo rito ang iyong kamay, at isuot mo siya sa aking tagiliran, at huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin." Sumagot si Tomas, at sa kanya'y sinabi, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka. Mapapalad yaong hindi nangakakita at gayo'y may nagsisampalataya." Alam mo ba kung bakit hindi sinang-ayunan ng Panginoong Hesus ang pananampalataya ni Tomas? Dahil lang ba sa hindi siya naniwala sa muling pagkabuhay ni Hesus? Tingnan natin ang isang sipi ng salita ng Diyos. May mabuting pagkaunawa ang Panginoong Hesus sa pananampalataya ng ganitong uri ng tao. Naniniwala lang sila sa Diyos na nasa langit at hindi talaga naniwala sa isa na ipinadala ng Diyos o sa Kristo na nasa katawang tao, at hindi rin nila matatanggap siya. Upang kilalanin at paniwalaan ni Tomas ang pag-iral ng Panginoong Hesus at natunay na siya ang Diyos na nagkatawang tao, pinahintulutan niya si Tomas na idaiti ang kanyang kamay at hawakan ang kanyang tadyang. May pinagkaiba ba sa pagdududa ni Tomas bago at pagkatapos ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus? Palagi siyang nagdududa. At maliban sa personal na pagpapakita sa kanya ng espiritual na katawan ng Panginoong Hesus at pagpapahintulot sa kanya na mahawakan ang mga bakas ng pako sa katawan ng Panginoong Hesus, walang paraan na malulutas ng sinuman ang kanyang mga pagdududa at mapangyaring alisin niya ang mga ito. Kaya, mula sa sandaling pinahintulutan ng Panginoong Hesus si Tomas na hawakan ang kanyang tadyang at hayaan itong mahipo na mayroong mga bakas ng pako, naglaho ang pagdududa ni Tomas. At tunay na nalaman niya na ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay. At kinilala at pinaniwalaan niya na ang Panginoong Hesus ang tunay na Kristo at ang Diyos na nagkatawang tao. Bagaman sa sandaling ito ay hindi na nagduda si Tomas, nawala niya magpakailanman ang pagkakataon na makatagpo si Kristo. Nawala niya magpakailanman ang pagkakataon na makasama siya, na sumunod sa kanya, na makilala siya. Nawala niya ang pagkakataon na magawa siyang perpekto ni Kristo.
Matapos marinig ang kwentong ito, naiintindihan mo na ba? Ang Diyos ay tapat, at ang diwa ng Diyos ay kabanalan. Natutuwa ang Diyos sa mga walang pag-aalinlangan at tapat sa Kanya. Sinasang-ayunan ng Diyos ang mga tunay na naniniwala sa Kanya. Gayunpaman, ang pananampalataya ni Tomas ay batay sa pagkakita at paghawak ng sarili niyang mga kamay at mata. Hindi siya tunay na naniniwala na si Jesus ay si Kristo, ang nagkatawang taong Diyos. Sa makatuwid, hindi kinikilala ng Diyos ang gayong mga individual bilang kanyang mga tagasunod, at ang kanilang huling kapalaran ay ang pag-abandona at pag-aalis ng Diyos. Ngayon, maaari mo bang ibahagi ang natutunan mo mula sa kwentong ito? Huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ibahagi ang iyong mga saloobin sa amin.